Kaso hindi na po ito available. Ang available po.
And ride safe with the Lord Jesus.
Kaso hindi na po ito available. Ang available po, ito lang Click one sixty.
Ay, hindi na available. one sixty na.
two thousand twenty-three to, no?
Mas mura yung Click one two five pa rin eh.
Model.
Po?
two thousand twenty-three.
Opo, bago lang yan, sir.
Ang ganda, oh. Halos parehas lang.
Ano to? P C X pala to. Double shock. Isa shock.
Itong Click one sixty, sir, twenty twenty-three din po.
Ito yan.
Bago din yan, sir.
Hmm.
Yan na na po yung available namin.
Diba?
Oh.
Sa one two five po, wala pa kaming deliver ulit.
Ano, ilang kilo ba to? Ilang,
Alin po?
Ito dalang taba.
ilang kilo ba ang weight?
Ito yung gusto mo yung sinasabi mo.
Ay, hindi. Wala po akong idea nito, sir.
Nakita mo sa online.
Uh, one hundred.
Click sixty. Yan yung gusto mo.
Yan yung sinasabi ko.
one sixty c c.
Kaya-kaya naman. Tama naman yung ground clearance.
Parang hindi naman.
Ha?
Ha?
Okay naman yun. sixty rin yan.
Solid yan. Double shock. Mas ano na.
Ah, ito.
Yan eh.
Okay.
Magkano cash daw nito pa?
Ah, malaki din naman yung ano niya.
Malaki oh.
Wala lang siyang ano, sahig.
Malaki din pala upuan. Wala lang sahig.
Pero mataba pa rin to sa...
Ano lang yan, kala mo lang ano, pero ma- malaki naman yan kaysa Honda Beat natin.
Oo. Malaki pa rin yan sa Honda Beat.
Saka yung mo,
nine hundred. Cash.
one hundred twenty-seven ang cash niya.
Tapos yung one sixty na ano, yung
ay, tanong mo yung,
Tapos ito po, one twenty-two nine hundred.
isa.
oh, one twenty-two.
one twenty-two nine hundred.
five thousand po difference.
O, five thousand difference dan. Oh, ayan, ito sana gusto ko. Ayaw mo. Kasi
Pagkaganda niya daw.
Isa na lang din po yan.
gusto mo yung ganon.
Ayan, maganda.
White.
four thousand one hundred ninety, ma'am. Mas rebate five hundred. Bali, three thousand six hundred ten.
three six na lang. Pag fifty dan.
Ayun.
Ang ina ng
Ayos yun.
Kaya-kaya na yun.
kaya namin yun
Kailangan fifty.
three six sa first one year, ma'am.
pagka
Tapos yung sa next, ano po, two hundred.
two hundred na lang yun. two hundred na lang rebate sa two years. Okay lang naman. Pero at